Welcome sa ating programang Easy to Understand Basic Bible Doctrines. Ang topic natin today ay ang mga shepherd o pastor ng mga tupa. Ang tanong una, sino po ang mga shepherd o pastor ng mga tupa na ating pag-uusapan ngayon?
Sila ang mga shepherd o pastor ng tupa kung saan sa kanila unang nireveal ng Diyos na isinilang na ang tagapagligtas o Savior dito sa mundo na si Jesus sa pamamagitan ng isang anghel, at iyan po ay mababasa pa natin sa Luke chapter two verse eight hanggang thirteen.
Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Then the angel said to them, Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. And this will be the sign to you. You'll find a babe wrapped in swaddling clothes lying in a manger. Ang pangalawang tanong, bakit po sa mga pastor ng tupa o shepherd unang ipinalam ng Diyos ang pagsilang ng tagapagligtas o Savior na si Jesus?
Kasi sila po ang mga shepherd na inatasan ng mga rabbinical priest na mag-breed at mag-alaga ng mga tupa o lamb na ginagamit bilang mga sacrifice sa templo ng mga Hudyo. Lalo na sa panahon ng Passover na tinatayang nasa two hundred eighty K di umano ang mga kailangan nilang i-produce para gamitin sa templo. Ang mga tupang ito ay dapat perpekto at walang depekto o lamb without blemish at masinsin na sinusuri ng mga rabbinical priest bago ito magamit bilang mga sacrificial lamb sa templo. At higit sa lahat, ang mga tupang ito ay holy o banal sa harap ng Diyos.
Ang pangatlong tanong, ano po ang swaddling cloth o lampin na ginamit nilang pambalot kay Jesus noong siya ay pinanganak?
Ang swaddling cloth ay tela na ginagamit ng mga shepherd para balutin ang mga paa ng tupa o lamb upang maiwasang mapilay ang mga ito pag sila'y pinanganak. At ito rin po ang ginamit nilang pambalot kay Jesus nung siya ay sinilang sa isang sabsaban. Ang tunay na mensahe ng Pasko, kaibigan, ay ang gospel ng Panginoong Jesus at ang labis na pagmamahal ng Diyos sa mga tao na kung saan ang kanyang bugtong na anak na si Jesus mismo ang naging tunay na sacrificial lamb at inialay niya ang kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para sa akin at para sa inyo upang tayong lahat ay magkaroon ng kapatawaran sa lahat ng ating mga kasalanan na ang siguradong kaparusahan ay ang eternal na kapahamakan sa impyerno. Kasi ayon po sa Romans eight thirty-two, Romans three twenty-three at John chapter one verse twenty-nine,
He, God, did not spare His own Son Jesus, but delivered Him up for us all. Siya ang Diyos na hindi pinagkait ang kanyang sariling anak na si Jesus, kundi ibinigay niya dahil sa ating lahat. Romans three twenty-three, For all have sinned and fall short of the glory of God. Sapagkat ang lahat ay nagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. John chapter one verse twenty-nine, The next day John saw Jesus coming toward him and said, Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan.
At para po sa ating conclusion ngayon kaibigan, ayon po sa kantang Amazing Grace,
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Ako po si Brother Chris at ito po ang ating programang Easy to Understand Basic Bible Doctrines.
please like and subscribe kapag na-bless kayo at nakatulong sa inyo ang ating topic today.
Maraming salamat po sa panonood at naway pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.